Yan, no? Hindi katulad ng Pinas, masaya ka na pag meron kang isang ilaw sa bundok. And dito, halaman lang, oh. Ang daming ilaw, nakikita nyo yan. Ayan, ayan. Ang daming ilaw. Samantala sa Pinas, hirap magkailaw. Pupunta kami ng palengke. Dala yung aming mga Pajero. Ayan, ito yung daanan papuntang palengke dito sa Taiwan. Ayan, oh.
Shortcut patungong
Kahit dito, kita nyo naman yung place nila, oh. Ayan, oh. Halo, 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 halo yung pananim, oh.
那边 还有种
Ayan, may bulaklak, may mais. Ayan, kita nyo naman yan. Bulaklak na naman. Tapos next, ayan, palayan. Isang kahon lang, oh. Kita nyo yan. Yan, nakikita nyo. Then next, mayroon namang mga sili. Ayan, oh. At saka talong yata yan. Ano ba yan? Ayan, ayan.
mga ano yan, mga bayabas.
Ayan, nakikita nyo yan. Next na naman natin, mayroon namang halaman. At saka mayroon pang ilaw. Kita nyo naman yan, no? Hindi katulad ng Pinas, masaya ka na pag meron kang isang ilaw sa bundok. And dito, halaman lang, oh. Ang daming ilaw, nakikita nyo yan. Ayan, ayan. Ang daming ilaw. Samantala sa Pinas, hirap magkailaw. <laughs> Ayan, nakita nyo yung paligid na yan, oh. Ayan. Napakaganda dito dahil mura lang yung kuryente. Mura lang yung kuryente. Disiplinado yung mga tao at saka ayan, kita nyo, walang ingay. Ayan na naman, palay na naman. Lahat ng bakante dito, mayroong pananim. Nakikita nyo yan, yung dito. Yan, sisipag ng mga tao. Yung may-ari, oh. Yan, maagang-maaga. Yan, next na naman, sunflower. Dito sa kabila, Bermuda. Ayan. Nakikita nyo yan. Itong sunflower na to, ginagawa yatang oil to eh.
Ginagawang ano yan?
Ng
Ginagawang halaman. <laughs>
sunflower oil. O, di ba? O, tapos next, palay. Palay na naman. Kita nyo dito, walang babakanting lote. Dahil masisipag yung mga tao, may idea. Tapos next na naman, pine tree na naman. <laughs> Ayan, nakita nyo na yan, bawat kanto. Ang dami.
Sunod, kabayabasan.
Ayan, tapos bahay. Tapos dito na naman sa kabila, bayabas na naman.
Bayabas.
Pinaghalo yung pine tree at saka bayabas. <laughs> O, kita nyo naman, kita nyo yung isang sa gitna na yan. Dragon fruit yan.
Fruit.
Kita nyo naman yan. Tapos ang ganda ng bahay doon, no? Kahit sa bukid, oh.
Napaka ano talaga nila dito guys. Hindi tulad sa atin, kung masipag lang tayo sana ganito din yung gawin natin, malalapad yung lupa natin sa Pinas kaso walang pananim. And dito, kita nyo naman yan. Ang liliit lang pero ang daming pananim. Sige guys, mamaya na ulit, baka mabangga kami dito, maraming jeep na dito sa ano, daan. Bye bye. Bibili tayo ng mauulam. Hanap tayo ng mauulam. Ayan, may isda na dito. Oh. Doon na naman sa kabila. Ayan, sa may tindahan na mauulam. Ayan. Kami sa palengke. Ayan, oh, kasama ko Panji. Kita mo yan. Ayan, bibili lang kami ng tinapay. May tinapay dito.